Magandang uh, tignan pagka maayos. Hindi na naglalakad yung mga tao sa kalsada pagka ganyan ang mga parada. Kumaliwa dito sa New York at uh, nakarating tayo ng uh, U S nang walang passport. <laughs> Or mahatak na pala dahil meron ng, ayun, nakatali na sa ilalim. Ito, oh, laki, no parking. Oh, ang daming bus, oh. Balikan na kasi galing probinsya. Itong uh, isang sasakyan na ito, natikita na at uh, posibleng mahatak dahil tignan nyo, oh. Kuha niyo yung sidewalk dito, tapos ang lusot dito sa kabila. So talagang harang na harang niya itong sidewalk. Oh, may poste pa rito. Wala na madadaanan ng tao. Katulad dito, maski nakausli siya dito, hindi ito pakikialaman dahil na hindi niya naharangan yung kalsada, yung bike lane, saka ito, hindi niya rin naharangan. No, ayan, oh. Clear. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, November four, twenty twenty-four. Ang uh, oras ngayon ay eight ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa kahabaan ng uh, Kamias Road at sakop ng uh, Quezon City. At uh, ito, nadaan na itong isang sasakyan, pati na rin yung isang taxi doon. Babalikan natin kung mahahatak. Ang uh, activities ngayong araw, ito nga, mga illegal parking. Hindi natin kasama ang uh, S C O G dahil meron silang sariling uh, tasking at nagki-clearing sa ibang area dito sa Kalakhang, Maynila. Mahahatak na pala yung taxi. Pero sa kabilang side, okay na eh. Nakaayos na yung pagpapark.
Kumpara sa dati, ang daming nakabalagbag dito sa sidewalk. Dumating na yung may-ari pero ito, hinahatak na. Dito tayo sa isa. Okay, tara na. Oh, ayan oh, maayos na. Dati lampasan lahat sa sidewalk yan. Oh, tingnan nyo. Hanggang doon sa kabila. Magandang uh, naging resulta ng uh, clearing operation dahil uh, nawag harangan tong kahabaan ng kalsada saka itong mga sidewalk. Um, mangilan-ngilan na lang ang uh, natitikitan or nahahatak. Yung katulad niyan, pagka naabutan, tikit agad yan. Ngayon, pagka hindi lumabas yung may-ari, uh, mahahatak. Mangilan-ngilan na lang dito eh.
Muna kung gusto tawagin, pero makikita, pero pagka wala,
Ayan, sino kuha?
Eh, sumusuporta sa clearing operation. Ah, yan ang maganda, nakapark sa loob yung mga motorsiklo. Oo. Eh ito, kanino ba itong uh, pick up? Ah, hindi niyo kilala. Ah, parang lumabas na dahil, uh, ayan, nag-ilaw na. Ibig sabihin, binuksan na. Wala pa din yung may-ari. Pati itong uh, pick up. Ah, andito na pala. Nandito na pala yung may-ari. So, natikita na ito. Paalisin na lang dito sa sidewalk. Yung uh, pick up saka yung uh, kasalukuyang hinahatak dito, iisang may-ari. So, hindi naman pwedeng tikitan ng isang uh, lisensya ng dalawang ticket. Kaya pinapili na lang ang may-ari kung anong ipahatak niya. Ito na lang daw.
Dapat kasi sir, hindi ganito ang pagpaparada. Tama po yan sir, o hindi.
Forward tayo, forward.
Ayan.
Oh, traffic.
Libre na.
Traffic yung papunta sa'yo, sir.
Okay, tara. Magandang uh, tignan pagka maayos. Hindi na naglalakad yung mga tao sa kalsada pagka ganyan ang mga parada. Magmula sa Kamias Road, kumanan dito sa K J. At uh, ito, mayroon nang hinahatak. May hinahatak na rin pala doon. Nasa K J pa rin tayo at uh, pangalawa na itong nahatak. Ngayon, after nitong tulay, kakanan dyan sa Ermin Garcia. Kumana na dito sa Ermin Garcia.
Talaga naman.
Itong pinapasadahan ngayong araw at yung mga nakaraang araw, ito yung mga alternate route or yung mga bus route.
Tayo, New York tayo, tapos sa Montreal.
Dahil uh, sa laki ng mga yan, kung may nakahambalang dito sa kalsada, eh magkukos ng traffic.
Nakakulado na yan. Diretso, Sir Bon, tapos New York, tapos Montreal tayo.
Magmula dyan sa Ermin Garcia, kumaliwa dito sa New York, at uh, nakarating tayo ng uh, U S nang walang passport. <laughs>
New York.
Ah, ito, tingnan nyo, may mga obas na dito or obasan.
Ubasan na to. Ayan, may time
O, wala nga lang bunga. Maayos na rin dito sa New York. Ah, ito, may hahatakin nasa kanto.
Imperial.
Or mahahatak na pala dahil meron ng, ayun, nakatali na sa ilalim. Ito, laki, no parking. Dapat magmula doon sa kanto, ulitin ko lang, anim na metro, ang layo. Dapat hanggang dito. Yan, sa tinatayuan ni sir. Ayon sa mga taga dito, ay uh, lagi na itong pinagsasabihan. Sabi, sandali lang daw. Ay, uh, bukod doon, hirap daw uh, lumiko ang bus dito or kumaliwa dahil uh, ang haba ng bus tapos may nakapark sa kanto, ay uh, hirap nga.
Okay, tara. Nasa Annapolis na tayo. At uh, kanto ng uh, New York. Ayan na yung EDSA. Bago. Hello! Shout out sa inyo! Oh. <laughs> Bago dumating ng EDSA, kumaliwa dito sa Montreal. Dito lang tayo nung nakaraang linggo bago mag-ondas. Wala na yung mga taxi dito. Nung nakaraan, ang daming taxi natikitan dito. May nahatak pa ngang isa. Oh, ang daming bus, oh. Balikan na kasi galing probinsya. So, pagka ganitong uh, senaryo, uh, aayusin na lang or pagsasabihan yung mga tamang uh, sakayan or tamang babaan ng mga nagbababa or naghahatid ng uh, or nagsusundo ng pasahero. Ah, uh, ano nga bang terminal ito? Five star!
Ah, no, North Star, North, five star, first North.
Five star. Mm. Ito pala yung mga kasama natin, no? Nag-aayos ng traffic. Hello! Yung sa unahan, mga natikita na yung mga illegal parking doon or nagwe-waiting. Nagkukos ng traffic yan. O, ito yung mga tricycle dito, natikita na yan. Ayan ang EDSA sa kabila. Ayan, titikita na ito. O ito, natikita na, yung nakikita natin kanina. O ayan, mahahatak na itong uh, isang tricycle. Yung isa, pagka hindi pa lumalabas yung may-ari or hindi alisin, eh mahahatak din. O, andyan pa yun.
Tol, ito. Tigon! Tol, ito.
Nahila na yung isang tricycle. Yung isa naman, lumabas na yung driver at uh, paalisin lang ito dito.
May lisensya ka nga. Asaan? Hindi mo dala.
Kumain lang po.
Pasensya na po ha. Kumain ka lang, okay yun, walang problema. Ang problema mo, wala kang dala lisensya. Nag-park ka pa sa bawal.
Ah,
Pasensya na po kayo, sir.
Pasensya na rin. Eh, doon tayo sa ano, dapat
Sir, yung rehistro nito.
kailangan yan, dala mo.
Nasaan nga po? Sa... Wala kang dala. Sir, buksan mo ha. Kukunin ko lang yung ano, Chinese number. Ito yung Chinese number eh.
ah, kukunin lang yung ano, yung number kasi wala rin plaka. Hindi matikitan. Yan ang dahilan kaya kailangan uh, may dalang lisensya para makuha yung information. Pero titikitan lang at uh, ibabalik yung lisensya. Pagka wala rin plaka, chassis number ang hahanapin or ano pa man dyan sa motor na mapagkakilanlan.
Hindi, sir, tawagin ko na lang po kaya Sa tiyuhin ko po kasi sir, makita ko.
From uh, Montreal, kumanan dito sa Annapolis. At lalabas tayo ng Aurora Boulevard. Pag kumanan, labas yan EDSA. Kumanan sa Aurora Boulevard. So, ayan ang EDSA. Yung pakaliwa, going south. Yung pakanan, going north. So, didiretso tayo. Diretso ng San Juan or San Juan City. Ingat kayo, ingat, ingat. Ah, umilalim. Dahil yung padiretso, yung papunta ng San Juan, San Juan City, umilalim. At ang uh, labas nito sa E. Rodriguez. Ang oras ngayon ay nine ng umaga. Matagal na rin uh, hindi napasadaan itong uh, kahaba ng uh, E. Rodriguez. Pero maayos na rin, oh. Dito sa E. Rodriguez, itong unang nadaanan. Walang tao. Dito talaga ipinark.
Ah, impounding po, Marikina.
Dumating na yung may-ari. Sasama na lang daw yung may-ari para may labas na yung kanyang sasakyan. Okay, tara.
Gawa tayong dri- ah, driver, sir. One two, one two, may humahabol. Saglit, saglit.
Maayos na rin dito. From uh, E. Rodriguez, kumanan dito sa may kadugtong ng New York. Yun. Nag-cross kasi tayo sa EDSA at uh, pinasadaan yung uh, E. Rodriguez. At dito tayo ulit uh, sa New York. Kabilang side na ito. At kakanan dito sa Felix Manalo. Nasa kanto ito. Walang anim na metro. Ah, hindi pala kakanan. Titikitan lang ito. O, ayan ang may-ari. Didiretso ng uh, New York.
Wala tayong wrecker.
O yun, naka-osli yung uh, hulihan.
Ano?
Mm, nandito naman yung uh, driver.
Kanto ng Manalo, Aero, ano, New York.
Tapos, tignan niyo yung kasunod. Di ba? Nakaayos.
Barangay Pinagkaisahan pala ito nung nakaraang linggo. Eh, nandito tayo. Uh, ma naalala nyo ba yung uh, nakaraang linggo? Merong uh, ginigising dito yung team na uh, mahimbing ang pagkatulog. Ito yon, ito yung lugar na ito. Kanto ng uh, Denver saka Detroit. Yan yung lugar na ito. Dahil uh, kanto mismo kaya natikitan. Ay mahimbing ang pagkatulog. Matagal na kinatok. Tapos dito may natikitan din nung nakaraan dahil bawat kanto may nakapark. Yan, dito sa lugar na ito, yung uh, mahimbing ang pagkatulog. Titingnan natin kung, uh, oh, ayan, maayos na dito. Daanan kasi ito ng mga bus. Yung may nagreklamo na maingay pag nagbubusina yung mga truck dito. Ah, truck! Yung mga bus. <laughs> Oo nga naman, ang sabi niya ay madaling araw dumadating itong mga bus na ito, nagbubusina pa. Ay magkakasunodan yung mga bus terminal dito. Ito yung uh, Victory Liner eh. Nasa kanto tayo ng uh, Maryland saka Monte de Piedad. Balik ulit ng uh, E-Rod or uh, E. Rodriguez. Tignan nyo itong sa sasakyan na ito. Pwede niyang i-park yan na naka-perpendicular pero naka-parallel na.
Baba ko! Baba ko kanto!
Itong uh, isang sasakyan na ito, natikita na at uh, posibleng mahatak dahil tignan nyo, oh. Kuha niya yung sidewalk dito, tapos ang lusot dito sa kabila. So talagang harang na harang niya itong sidewalk. Oh, may poste pa rito. Wala na madadaanan ng tao. Andun na yung uh, tow truck, pinopormahan na. Pero andito na yung uh, may-ari. So paalisin na lang ito dito. Oh, yan ay itsura nung nawala na yung sasakyan. Okay, tara. Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng uh, E. Rodriguez saka itong uh, Balite Drive. Ito yung Balite Drive extension.
Malapit na tayo sa Tomas Morato. Oh, may nahatak yata dito bago dumating ng Tomas Morato.
Ah, mukhang may action doon, dada ko, yun. Ang
Nakasampa pala sa sidewalk. Andito naman yung may-ari, malamang kaya mahatak, uh, huli na. Naangklahan na itong sasakyan. Sasama na lang yata ang may-ari sa Tumana Marikina. Okay, tara. Dalawang uh, towing truck na lang naiiwan sa oras na ten ng uh, umaga. From uh, Erod or uh, E. Rodriguez, kumanan dito sa may Tomas Morato. Pagkanan dito sa Tomas Morato, ayan pala ang traffic light. Ay, ito ang unang nadaanan. Dito sa Quezon City, may part na dito ah, sa may uh, part ng Tomas Morato, sa Timog, Panay, yung part na yan. Eh, nasa loob yung uh, sidewalk. Ayan. Kaya maski umusli yung uh, hulihan at unahan dito sa dito sa sidewalk, wag lang maharangan itong bike lane, hindi kayo pakikialaman o hindi matitikitan. Pero ito, kaya ito natikitan at posibleng mahatak dahil meron ding sidewalk dito sa loob. Ayan. At uh, ito yung naharangan niya, yung bike lane. Hmm, bike lane dito sa sidewalk, meron din bike lane dito sa kalsada. So, dalawa ang uh, dapat niyong iwasan parkingan. Katulad dito, maski nakausli siya dito, hindi ito pakikialaman dahil na hindi niya naharangan yung kalsada, yung bike lane, saka ito, hindi niya rin naharangan. No, ayan, no? Clear. Pagka nahatak din ito, clear na rin itong uh, bike lane.
Okay!
Mer mayroon pala naka-paskil dito. Ayan, oh. Kaya pala may ganyan. Tatlong araw na na nakapark ito rito.
Ano eh? Maikli yung ano, pagkakagawa eh.
Itong uh, Balite Drive Extension, yung nadaanan natin kanina sa may E. Rodriguez at uh, kumanan dito sa Tomas Morato. May nahatak doon sa may Parisan. At ito sa unahan lang, nadaanan itong isang sasakyan or uh, Vios nasa kanto.
At uh, kanina pa itong team dito. O, kaya mahahatak na. Sa oras na ten twenty ng umaga, bali panghuling uh, towing truck na ito sa sampung dala ngayong umaga. Kasama sa galaan, lalo na sa clearing operation. Ingat, sir! Dumating na yung may-ari, yun nga lang, nakasampa na.
Tawagan. Six meters, ma'am, parang corner na.
Bakit hindi raw sila natawagan?
Kasi yung lalabas, ma'am.
O, ayan, okay na yung dito. Sa oras na eleven thirty na umaga, back to base tayo.
Breaker na yan. Wala bang tinanggal?